Hay nako, Eden. Huwag ka na nga magdrama dito. Alam mo kung mahal ka ng asawa mo, hindi siya para sa akin lumapit, no? Hay, siguro sawang-sawa ka na sa asawa mo, no?
Napakawalang hiya mo talaga. At ikaw, Francis, sa ganitong paraan, ganito kadali mo lang ako mapapalitan?
Wait, wait lang. Coffee, Francis?
Ah, ma'am. Nakakahiya naman po kayo pa yung nagtimpla ng kape.
Ano ba yun? Wala yun, Francis. Alam mo naman, ikaw yung favorite ko dito sa office.
Pala ma'am, itong pinapagawa niyo. Konti na lang matatapos na.
Ang galing mo talaga, Francis. Kaya favorite kita eh.
Ah, ma'am, yung kamay niyo po baka may makakita.
Eh ano naman? Ako yung boss dito, Francis, oh. Wala silang magagawa kung anong gusto kong gawin.
Ayaw ko lang kasi ma'am na pag-iisipan tayo ng masama.
Ano ba, Francis? Iniisip mo pa rin yung iisipin ng iba?
Ah, tsaka ma'am, pinagdududaan na rin po ako sa bahay. Minsan po kasi, inumaga na ako umuwi.
Ano ba, Francis? Alam ko namang hindi ka na masaya sa asawa mo. Tingnan mo, lagi ka nandutang. Pero pagkasama mo ako, buhay na buhay ka. O nga pala, Francis. Pagkatapos mo dyan, sumunod ka sa office ko, ah.
Sige po ma'am. Ang init.
Jeboy, kain na.
Ah, sige, te. Yung plato mo, te. Ba't wala?
Kukuha ko.
Eh, sige po.
Francis, upo ka muna dali. Tamang-tama, nakaluto na ako. Kumain ka na habang mainit pa yung pagkain.
Hindi na Eden. Pagod kasi ako sa trabaho.
Francis, paulit-ulit na lang. Bakit hindi mo na ako kinakausap? Bakit ka nagkakaganyan? Pagod ka ba talaga o may inaatupag kang iba?
Tsaka ate, pansin ko, lagi na rin late umuwi yan si kuya eh. Tsaka, parang may tinatago eh.
Hoy! Pwede ba? Huwag kang makisawsaw sa usapang mag-asawa. Baka nakakalimutan mo. Nakikitira ka lang dito.
Francis, kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Asawa mo ko. Kaya kitang intindihin.
Pwede ba, Eden? Tigilan mo yung pagdududa mo. Trabaho lang ginagawa ko. Tsaka pagsabihan mo yung kapatid mo, ha? Kung hindi, papalayasin ko yan.
Kaya mo na yan, ate. Kumain ka na, oh. Ito plato mo.
Ma'am, parang mali yung ginagawa natin eh. May asawa kong tao. Alam mo, kahit naman siguro ibang lalaki, hindi ka tatanggihan. Bata ka. Maganda.
Yun na nga, Francis eh. Ba't iniisip mo pa yung asawa mo? Masaya ka naman sa akin, Francis. Alam ko yun.
Takot lang kasi ako, ma'am eh. Baka mahuli tayo.
Francis, ano ka ba? Ano bang kinakatakot mo? Alam mo naman kaya kong gawin lahat para sa'yo, di ba?
Francis?
Ah, Eden. Boss ko pala.
So ito yung tinatawag mong overtime. Habang ako, nalilito nakakaisip kung anong nangyayari sa'yo. Tapos nandito ka lang pala, nagpapakasarap dito sa boss mo.
Hindi, Eden. Mali yung iniisip mo. Ang totoo niyan, may business meeting kami.
Anong mali? Walang mali. Kasi kitang-kita ko na mismo.
Hay nako, Eden. Huwag ka na nga magdrama dito. Alam mo kung mahal ka ng asawa mo. Hindi siya para sa akin lumapit, no? Hay, siguro sawang-sawa ka na sa asawa mo, no?
Napakawalang hiya mo talaga. At ikaw, Francis, sa ganitong paraan, ganito kadali mo lang ako mapapalitan?
Ah, Eden, di ba sinabi ko na sa'yo? May business meeting kami. Tsaka ito, si ma'am. Sobrang close to sa mga empleyado niya.
Hay nako, Francis.
Ma'am, asawa ko yun.
Sa ngayon, hindi mo pa maiintindihan. Hanggang sa mawala na sa'yo lahat.
Eden!
Francis, pabayaan mo yung asawa mo.
Di ba sinabi ko na sa'yo, ma'am? Mahuhuli tayo. Di ka kasi nakinig.
Ano ba, Francis? Ano bang problema mo? Masaya ka sa akin, di ba? Pabayaan mo na yung asawa mo.
Sa tingin mo, ma'am? Ganun lang yung kadali, ha? Asawa ko yun. Kahit anong gawin mo, asawa ko pa rin yun.
Francis, kaya kong ibigay lahat ng gusto mo.
Oh, sis. Ano ba nangyari sa'yo? Tinatawagan kita, hindi kita makontak, kaya dumiretso na ako dito sa bahay mo. Ayos ka lang ba?
Marimar, si Francis. Sumama na siya sa iba.
Ano? Naku, sis. Ay, huwag mo sabihin may kabit yung asawa mo. Ano, sis? Iiyak-iyak ka na lang dyan? Huwag mo sabihin susuko ka na lang. Basta-basta mo na ibibigay yung asawa mo. Ikaw yung legal, kaya mas may karapatan ka sa kanya.
Eh, wala naman ako magagawa, di ba, kung iba na yung gusto niya. Isa pa, wala akong laban dun. Mayaman kasi yung babae. Baka ano pang gawin sa akin.
Sis, mali ka. May laban ka. Kasi kasal kayo at legal kayo.
Hindi ko na alam yung gagawin ko eh. Para na akong mababaliw dito. Kakaisip ko na sana si Francis kung babalik pa ba siya. Mahal pa ba niya ako?
Basta sis, ipaglaban mo ang tama. Tsaka huwag kang magpapadala sa takot na kung ano mang meron dyan sa dibdib mo. Ipaglaban mo yung sarili mo at ipaglalaban mo yung pamilya mo. Ano lang yun? Simple. Ka ba?
Eden, nandito ako para humingi ng tawad. Alam ko na nasira ko yung tiwala mo. Sana bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. At yung mga nakita mo, hindi yun totoo.
Hanggang dito ba naman? Itatanggi mo pa kahit nakita ko na yung totoo. Francis, tama na. Pagod na rin ako. Pagod na ako magpakatanga sa'yo. Yung tiwala ko sa'yo, sinira mo. At hindi yun basta-basta mababalik. Kaya pwede ba, umalis ka na. Ayaw na kitang makita. Alis na!
Ang ginagawa mo dito?
Umamin ka nga sa akin. May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Bakit ako yung tinatanong mo? Ba't di mo tanungin yung magaling mong asawa?
Eh gusto kong malaman mula sa'yo. May problema ba?
Eh, paano kung sabihin kong, oo, may magagawa ka ba?
Kirida ka.
Desperada.
Malandi.
Losyang!
Kabit!
Alam mo, Eden, hindi na ako magtataka kung bakit ka pinagpalit ng asawa mo. Kasi, tinan mo yung pananamit mo. Tinan mo yung itsura mo. Hindi ka ba nagtataka? Kapalit-palit ka, Eden.
Eh hindi naman sana ako kapalit-palit. Kung hindi mo nilandi yung asawa ko.
Sige, subukan mo. Nang ipakulong kita. Umalis ka na dito, Eden. Gusto mong tumawag pa ako ng guard? Umalis ka na! Desperada. Oh, sir, ano sadya niyo rito?
Anika, matagal ka namin pinapaimbestigahan.
Sir, bakit niyo ako pa iimbestigahan? Wala naman ako ginagawa dito sa company, sir, ah.
Walang ginagawa? Nahuli ka namin. Nagnanakaw ka ng pera dito sa kumpanya. Sa tingin mo di ko malalaman?
Sir, wala kayong ebidensya, no? Grabe naman kayo magbintang sa akin, sir. Ginagawa ko na maayos yung trabaho ko, no?
Huwag ka na mag-deny. Nasa amin na lahat ng ebidensya na kailangan namin.
Sir, hindi niyo ako pwedeng tanggalin. Pinaghirapan ko yung position ko dito. Pinaghirapan ko maging vice president, sir. Alam niyo yan. Sir.
Alam mo, Anika, mag-impake ka na ng gamit. And just wait for the file that the company is gonna be holding against you.
Kwento ng puso, kwento ng...